Hello mga kabebe! Ayun, <laughs> char, good day, good morning, good evening <laughs> sa inyong lahat. Ayun, well, ang dami kasing nagtatanong kung paano ko nadala yung habibi ko dito sa Saudi Arabia. So yun nga, tulad ng dating sinasabi ko, sa mga previous videos ko, ako po si Nurse Lala. Isa po akong nurse dito sa Saudi Arabia. And then, paano ko nga ba nadala yung asawa ko dito? Yan. So, una kasi niyan, kailangan nyo munang pumunta dun sa mga agencies nyo or yung mga institution nyo kung saan kayo nagtatrabaho. Actually, hindi ko alam dun sa mga private sections kung pwede nilang dalhin, pero alam ko pwede. Tapos, sa amin naman, since nasa government sector kami, ayun, sa government hospital ako. So, based lang naman to guys, <laughs> sa experience ko. Then yun, una nga, pumunta ako dun sa nursing office namin. Then, nagtanong ako kung paano yung process niyan. Of course, then binigay sa akin yung mga requirements. Then, dun ko muna i-comply yung mga requirements. <laughs> Number one na requirements dun ay yung ano, tinatawag nga pala siyang state dam or sponsorship. Dependent visa yung kinuha ko na agad. Kasi actually, dun sa mga ibang kasamahan ko na visit visa lang yung in-apply nila. Well, at the beginning, okay naman siya. Same lang actually siya ng process. Same din ng requirements. Mas less lang yung paper dun sa mga visa, visit visa. Whereas dun sa dependent ka, medyo madaming papeles lang. Yun lang naman yung pinagkaiba niya actually. Pero the same na pupunta ka dito, pupunta ka, the same lang naman. Then yun na nga, so balik tayo sa mga requirements. Number one na requirements is cluster form. Since nasa cluster ako, government sector. So ito naman is galing na doon sa nursing office. Sila na yung magpo-provide mo ng paper na yun. So pipill upan mo lang. Then second one is sponsorship request. Yung request na yun is galing din sa kanila yun. <laughs> Medyo makapal siya na papeles, ganun. Yun nga yung sinasabi kong dagdag dun sa pinagkaiba ng visit visa sa dependent visa. Then, pledge form. Yung pledge form is for hubby na kumbaga parang payag siya na gusto niya mag-visit or gusto niya maging dependent ko, ganun. And then, galing din yun sa nursing office namin. Then, apat is, syempre, yung the usual certificate of employment, which is makikita niyo naman yun dun sa may manager nyo. Ganyan, sa may manager nyo. And then, degree certificate, and then marriage certificate. Itong tatlong to, COE, degree certificate, and marriage certificate, dapat sila is naka-Arabic. So, yun nga, kailangan nyo magpa-translate. Kung meron na sa system na naka-Arabic siya, so yun, much better siya. Then, kapag hindi pa siya naka-Arabic and then naka-English siya, kailangan nyo talaga ipa-Arabic. Parang ang pagkakaalam ko, last year lang ako nag-apply.
Magkano ba? 40? 40 ang isang papel. 40 riyals ang isang papel. So, yun. Kailangan registered na translator yung pupuntahan nyo <laughs> para legal. Legal naman. Then yun. Kasunod is ang pangpito is Saudi Council. Depende sa kung anong work nyo, guys. Pero alam ko dun sa ibang mga trabaho, same din naman siguro. Naiiba lang yung mga requirements. Yun, tanong lang kayo sa kung sino yung mas yung kung sino yung mga tao na dapat yung pagtanungan sa work nyo, no? Then, Saudi, after ng Saudi Council, syempre, Iqama. Then, after Iqama, passport. Passport with visa page. Then, yun yung sa akin, may visa page since nandito na ako. Then, sa hubby nyo, or sa mga anak nyo, or sa kahit sinong pamilya nyo gusto nyo isama dito, either stick siya or dependent, or visit visa. So, yun. Lahat ng members dapat ng passport nakalagay din doon sa papeles na yun. And then, of course, kailangan kapag may anak kayo na dadalhin din dito, birth certificate ng anak nyo. Hindi nyo na kailangan. Hindi na kailangan ng asawa. Hindi na. Or sa akin, hindi na. Basta yung sa anak nyo lang. Just proof lang siguro na anak nyo. <laughs> Ganyan. So, yun. Yun yung mga requirements. After nyan, based on my experience, 1 week ko siyang inantay sa nursing office. And then after nun, minessage lang ako ng mga tao doon na okay na daw, permanent na, something like that. Then, nung time kasi na nag-apply ako last year, mga first months ng 2020, mga March or April ata yun. Or yun, mga ganong months, 2024. Pwedeng ako yung pumunta sa cluster that time. So, dala-dala ko yung mga papeles. Dala-dala ko nga ba that time? Wait lang, alalahanin ko. So, basta, ay hindi ko siya dala kasi directly siyang pinadala ng office papunta cluster. Ang tinawag lang ako na pumunta doon para makuha yung mga papeles. Yun. <laughs> Kasi tapos na daw sa kanila. Kailangan ng perma ng cluster manager or something, president nila, ganun. So, nung may perma na, nag-antay lang ako ng ilang oras. And then, nung nag-perma na, meron daw siyang validity. Kumbaga parang ilang days lang, ganyan, yung validity nun. So, dapat kailangan ko magpa-schedule sa VFS, sa Visa Center, kung saan mas malapit dito sa place ko. So, ang pinili ko is Visa Center ng Dammam. So, ilang oras lang yun from dito sa place namin. Then, ni-make sure nung nasa cluster namin na dapat nakapagpa-schedule na ako ng appointment dun sa VFS, sa Visa Center Dammam. And then, hindi sa passport ha, hindi dun. Kasi <laughs> naligaw din ako nun first time ko. So, nagpunta ako sa Visa Center Dammam. Actually, wala akong appointment that time. Pero, oh my God, hands up sa kanila. Thank you so much sa mga brother doon. Ang babait nila. <laughs> So, yun. Tinulungan naman nila ako. Then, sabi ko kasi malayo pa yung pinuntahan ko. Babiyahe pa ako. Kung babalik na naman. So, yun. Ang bait naman sila. Pinayagan ako. So, At that time, just make sure guys na kailangan kompleto yung papeles nyo. Kasi dapat itanong nyo dun sa pinagtatrabahuhan nyo or sa amin, sa cluster natin kung kompleto na ba. Check nyo yung mga papeles kasi pinaisa-isa talaga sa akin yun dun sa cluster. Pinaisa-isa kung okay na ba, may perma, ganyan. Eh, merong ibang ilang papeles dun na walang perma. So, ni-make sure ko, brother, ito ba okay lang na walang perma? Sadya ba tong ganito, ganyan. Sabi niya, okay na yan sister, okay na yan sister. So, yun, okay naman. Chinek ko talaga siya isa-isa kasi kung hindi, kung kulang ang papeles nyo, wala kang magagawa. Kung kailangan mo talaga siyang balikan. <laughs> Or else, may tao dito sa place nyo na isasend doon, tapos ipiprint nyo pa doon na yung kailangan asikasuhin, yung kulang.
Nice.
Ayun. So, yun nga, balik tayo sa VFS, Dammam. Doon lang naman po makukuha yung yellow paper na tinatawag. So, yun yung pinaka-importante kasi itong yellow paper na to, kapalit ng napakadaming papeles mong <laughs> inasikaso. Anyway, galing din naman yun sa cluster, sa pinagtatrabahuhan mo, na tapos ibibigay mo sa kanila, kapalit nun yung isang papel, yellow paper lang na yun. So, yung yellow paper na yun, yun po yung dadalhin sa Manila, sa atin, sa Pilipinas. Dadalhin sa Pilipinas na magpapaschedule ka din sa VFS ng Manila. Yung asawa mo mismo or yung mga anak mo, kung sino man yung kukunin mo, dependent man o tourist man, visa man. Lahat sila may pupunta doon, appointment, and then magme-medical. So, after ng medical, balik ulit sa VFS. Then after sa VFS, mag-antay ka ng ilang araw or weeks para ma-release nila yung visa mo. Dadalhin mo nga pala doon yung passport mo kasi doon nila ilalagay yung visa. So, yun lang naman yung mga kailangan actually. Wala namang ibang kinailangan nung time ko. So, yun. Kapag may mga tanong pa kayo guys, any clarification, <laughs> parang mabilis ang vlog lang, kakagaling ko lang sa work. Kasi ang dami nagtatanong sa akin. So, yun. Kung may tanong pa kayo, kung gusto nyo ipa-isa-isa yung process, sulat ko na lang sa, or type ko na lang sa caption. And then, ano pa ba? Kung may tanong kayo, any violent reaction, charot. <laughs> Ito lang naman po ay based sa karanasan ko since marami nagtatanong, bakit ko daw nakasama yung hubby ko dito, paano daw yung mga proseso, yun yung time ko. Ito nga pala, disclaimer nga lang, akin lang itong karanasan ha, iba-iba naman tayo ng karanasan, shinare ko lang yung sa akin. And then, ay, nalimutan ko talaga sabihin yung sa Dammam, sa VFS Dammam, wala ka namang kailangang ibang papeles na dalhin. Pero, ang sabi sa akin ng cluster, make sure dala ko daw yung mga original scenes, pag meron daw malabong kopya, ganyan. So, yun pala, kailangan nyo dalhin yung mga original nyo, yung ikama nyo syempre, passport, lahat ng files nyo dyan, dalhin nyo na lang din, baka kasi hingiin, especially yung mga marriage certificate, birth certificate, ganun, dalhin nyo na lang din, no? Tapos, ano pa ba? May nalimutan pa ba ako?
Ayun. Yung pagpunta ko doon kasi sa Dammam, pwede kaming mamili. Sabi sa akin ng cluster kung sila daw ba ang pupunta sa Dammam o ako. Kasi kung ako, mas mabilis makukuha ko agad yun. Isang araw lang na pagpunta ko doon, pagbalik ko, dala ko na. Whereas sa kanila kasi, aabutin ng 1 month, 2 months, depende kung may isabay nila or maabot ako na Ramadan, ng Hajj, yun, depende. Kaya mas maganda kung ikaw na lang, kung pinapili ka nila. Pero depende pa rin yun dun nga sa institution na pinagtatrabahuhan mo kasi usually gusto nila sila yung mag-asikaso. So, yun. Iba naman, okay lang na ikaw. Pero I suggest na ikaw na lang. <laughs> Kasi ang hirap pag sila ang medyo matagal. Lalo na kung gusto-gusto mo nang maisama yung family mo dito, may hinahabol ka na oras, na panahon, ganun.
Nice.
So, yun lang. Kung may question kayo, any violent reaction, tanong, message lang. Thank you. Bye!